Welcome po muli sa palatuntunang Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK. Saan man po kayo naroroon, isang magandang oras po sa inyo, mga kaibigan. Mabuti na lamang ho ay may mga survey na panabla tayo. Doon po naman sa mga survey na pinalulutang talaga ay ang mga kandidato ng administrasyon. Gayon din ang mga hakbangin o mga daily activities ni Pangulong Bongbong Marcos na halos laman lahat ng kanilang mga balita. At wala tayong nalalaman man lang na balita mula sa Office of the Vice President at iba pang ahensya ng pamahalaan. Buti na lamang kung may panabla tayo. Nabanggit ko na sa inyo yung aking recent na content, mga kaibigan, yung tungkol po naman dito sa pangunguna, pamamayagpag ni VP Sara. Diyan po naman sa may presidential survey sa darating po na 2028. Ito po ay ginawa ng ito yung WRN o yung WR numero, mga kaibigan, sa kanilang inaugural Philippine Public Opinion Monitor o Opinion Monitor kung saan, mga kaibigan, no, inuulit ko lamang, ay nakopo ni VP Sara ang 36% of Filipinos would vote for the Vice President if the 2028 presidential elections were held last December 2023. December yan ng 2023 ha, mga kaibigan, no? At nangunguna talaga, ang laki ng agwat nitong si Vice President Sara Duterte kumpara doon sa ibang mga kandidato. At least meron ho tayong panabla talaga na ganitong mga balita dahil nakikita natin ho eh. Nababasa natin halos araw-araw. Walang ibang laman ang mga balita kundi promoting, mga kaibigan, yung mga kandidato ng administrasyon at yung mga halos arawang aktibidad ni Pangulong Bonget. Mga pagtungo niya diyan sa pag-inspeksyon sa mga tulay, pagsuporta niya sa mga kababaihan at kung ano-ano pa, mga kaibigan, ano, eh hindi man lang nabibigyan ng sapat na espasyo ang tungkol po naman sa Office of the Vice President at iba pang mga mahalagang balita na kinakailangan dapat na para sa taong bayan, mga kaibigan, ano. At ang naturang survey ay isinagawa po face-to-face at ginagawa na ito magsimula nung kanilang inaugural po ay magiging quarterly na, mga kaibigan, no?
At no individual or entity or partisan or otherwise, o wala pong tao o individual o opisyal ng pamahalaan na nasa likod na nagsagawa po ng survey na ganito, mga kaibigan, no? At base pa rin sa naturang survey, si VP Sara ay siya ang top choice ng mga Pilipino, ng mga first-time voters. Yung mga unang-unang boboto pa lamang ho ng mga Pilipino, ang preferred po nila na magiging pangulo ng bansa ay walang iba kundi si VP Sara, mga kaibigan, no? Ang galing, ano ha? Dahil ibig sabihin no, eh, siya lamang ang nakikita nilang pwedeng mamuno sa bansa, epektibong mamuno sa bansa. Ito'y sa kabila ho naman ng kaliwat kanang batikos at paninira dyan po naman kay Vice President Sara, mga kaibigan, ano? Ayan, oh. Ang naturang survey ay nationwide po na isinagawa ito, mga kaibigan. At ang isa pang maganda rito, she was also the preferred candidate of administration supporters, 44%. Huh? At maging nung mga kandidato at gustong kumandidato, identified themselves as independent, yung mga gustong kumandidato na walang kinaaanibang partido, ang preferred nila na maging pangulo ng bansa ay walang iba kundi itong si VP Sara, 31%, mga kaibigan, ho. <laughs> Hey. So ibig sabihin, itong mga survey ho na ito ay pwede nating panabla. Laban ho naman dyan sa kaliwat kanang pambabatikos at gustong pagtanggal sa posisyon kay VP Sara, mga kaibigan, ano? At isa pang maganda, mga kaibigan, ano? Itong tungkol sa impeachment complaint laban kay VP Sara, habang iniintay po natin, no, ang kasagutan ng Supreme Court, doon po naman sa inihain ng kampo ni VP Sara na kumukwestiyon doon sa impeachment complaint na inihain po at nakarating na nga dyan sa Senado, mga kaibigan, ano? At wala pang kasagutan dyan ang Korte Suprema na hanggang ngayon na inaantabayan ng marami, mga kaibigan, ano? Alam niyo ba, pagdating ng 2026, Simulan na ho ng gapangan yan, mga kaibigan, ho eh. At kung hindi magtagumpay ang Senado at hindi magtagumpay ang mga gustong igupo si VP Sara sa pamamagitan po ng impeachment, at kapag ka hindi natuloy ang impeachment, dyan natin makikita kung sino yung mga tunay na balimbing at mga babaliktad, mga kaibigan. Ho? Kung magtuloy-tuloy itong ganitong survey, mga kaibigan, hanggang sa susunod na mga taon o hanggang next year, oh, at walang mararating yung impeachment ho na yan, mga kaibigan, hindi magtatagumpay ang impeachment laban kay VP Sara. Nako, eh, dyan mo makikita na unti-unti na pong gumagapang yung mga politiko. Magsisiamoyan na sila sa kanilang mga paligid kung sino yung mabango. Oh, kung sino yung mabangong politiko na pwede nilang kakapitan para sa susunod na presidential elections. Ganyan naman eh. Ganyan naman. <laughs> Mga political butterflies ho yan, mga kaibigan. So, isang taon pa, 2025, ngayong taon, ano ho? 2026, yan, 2 taon na lamang ho, eh mag-e-election na. So, yung taon po na, o yung taon na isa, dalawa, 20, from 2026 to 2028, eh magsisimula na pong gumapang ang mga politiko dyan, aamoy-amoy na sila kung sino yung mabango, kung sino yung kanilang susuportahan na kandidato sa susunod na presidential election. At kung magtuloy-tuloy nga po itong ganitong trend, mga kaibigan, dyan po sa mga survey kay VP Sara, eh yung mga bumabatikos at gustong pabagsakin siya sa mga sandaling ito, eh malamang sa malamang ay lilipat sila sa kanya. Ang kakapal ng pagmumukha naman ninyo pag ganyan ang gagawin ninyo, pero hindi ho malayo mangyayari. Dahil ganyan naman ang mga politiko, ano ho? Hindi nyo ba natatandaan, mga kaibigan? Noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, doon sa kanyang kauna-unahang SONA, eh sinabi niya harap-harapan eh. Wala namang nangampanya para sa akin. Wala namang sumuporta sa akin ng mga kongresista. Wala namang sumuporta sa akin ng mga senador. Pero yung kanyang unang SONA, nandun sila at pumapalakpak, nagtatayuan. Nagtatayuan, pumapalakpak. Eh alam ng dating Pangulo na hindi siya sinuportahan ng mga kung sino mang kongresista, ng kung sino mang senador. Meron man siguro, pero mangilan-ngilan lamang, mga kaibigan. Hindi majority.
Pero nung ipanalo si PRRD ng taong bayan at nagsagawa siya ng kanyang unang, unang SONA, nandun yung mga hindi sumuporta sa kanya. Pumapalakpak at tumatayo pa. <laughs> Ganyan no ang mangyayari ngayon, mga kaibigan. Pero alam naman na siguro natin, no, kung ano ang gagawin. Kung ano ang gagawin ni VP Sara dyan sa mga bumabatikos sa kanya kapag ka siya po ang mag-emerge na standard bearer for the 2028 elections. Kapag ka hindi nagtagumpay itong impeachment na ito, abay, tayo naman ang papalakpak talaga kay VP Sara, mga kaibigan, ano? At least, napatunayan o mapapatunayan na malinis ang ating kandidato, mga kaibigan, ano? At isa pa, eh, ipaghanda na natin dahil talagang tila malamig, mga kaibigan, no? Tila malamig talaga ang Senado sa pagtanggap o kaya ay pagsisimula diyan po naman sa impeachment trial laban kay VP Sara. Eh malamang June o July, yun po yung pagtansya at ipinahayag po naman nitong si Senate President Francis Escudero, eh abangan ho natin, mga kaibigan, ano, dahil hindi siya nakikinig, hindi niya binibigyan pansin kahit anong pagpe-pressure, pamempressure ng mga prosecutors at iba pang mga kongresista at iba't iba pang mga grupo na dapat daw ay magpatawag ng special session ng Pangulo para po naman masimulan na ang impeachment trial kay VP Sara. Pero ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? May mararating ba? Kapag ka nagpatuloy ho ang trending na ito na namamayagpag ang ating Vice President na maging susunod na Pangulo ng bansa, nako, eh, kaabang-abang. <laughs> Magkape ho tayo, mga kaibigan, saan man kayo naroroon. Sa mga kaibigan ho natin na sumusubaybay at hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, sa ating palatuntunan Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK, kahit isang subscription lang po, masayang masaya na tayo. Isang maligayang araw po ng Sunday sa inyo, mga kaibigan. Bye!